Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga fire signs, ang Aries, Leo, and Sagittarius for the week of nineteen February twenty twenty-four to twenty-five of February twenty twenty-four. So, ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above. Uh, please subscribe on YouTube and follow on Facebook. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. So, kumukuha tayo ng advice cards for Aries, Leo, and Sagittarius. Bubuksan natin ito ng sabay-sabay at the end of this video. So, unahin natin kay Aries ang reading, then susundan ng, uh, kay Leo, and then Sagittarius. Uh, but all these readings may apply for, for all of you because lahat kayo ay fire signs. Okay? So, unahin na muna natin yung kay Aries, susundan ng kay Leo, kay Sagittarius, and then general reading for all, and then yung advice cards. So, Aries, Aries, um, ang week ninyo from February nineteen to twenty-five ay punong-puno ng parang challenges na hindi, hindi mo alam kung challenges ba to or parang feeling mo somehow medyo, medyo may kulang na nangyayari, no? So, because may mga pakiramdam sa week mo na, na parang somehow you feel fulfilled naman, you feel contented naman, pero parang bakit parang walang dumadating, parang wala masyadong, uh, wala masyadong gumagalaw. Very stagnant yung feeling nito sa akin. But nakikita ko kasi na parang may mga hinahanap ka that you are, you are expecting to come or wanting to come into your life, but hindi talaga gumagalaw yung mga, yung mga energies around you. Pero somehow you, you're okay because, because meron ka namang parang reserba. Parang meron kang mga, mga napag-ipunan, pwede ka namang may, kumbaga parang in the past naging okay ka naman, no? So parang hindi, hindi naman masyadong nakaka-worry, but it's just that parang hindi gumagalaw. Yun ang pakiramdam nito. So, ano ang advice sa inyo? Ang advice sa inyo is to just accept the fact na it's okay. Kung ano man yung sitwasyon mo yun, it's, it's okay na, na minsan wala yung hinahanap mo, wala yung, wala yung, yung mga gusto mong, uh, uh, mer-, na mangyari sana in the, in the week na yun.
hindi siya, hindi siya dumating, it's, it's fine. Because tatandaan mo lagi na hindi naman yun laging ganun. Hindi yun laging, hindi, hindi ganun. Kumbaga, ganun lang talaga. Alright? Kasi kung ma-accept mo yun, and you just, pwedeng mag-give way ka for other people, then mas magiging ma-feel mo, mas ma- mararamdaman mo yung love ng universe para sa'yo. Kasi ganun lang talaga. Okay? Kung ano man ang sitwasyon mo, Aries. So, sundan natin ng kay Leo. All of this may apply to everyone kasi nga lahat kayo ay fire signs. But, so, panoorin nyo at pakinggan ninyo yung bawat reading for all the signs. Tatlo lang naman yan. Okay, next is for Leo. Meron po tayong twenty twenty-four and monthly forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang po sa video section. So, ano bang kailangan ng malaman ni Leo for this week? As always, as always, nag-shuffle ako pero there are some cards na pare-pareho with the, between the signs. So, laging tema yan. Napapansin ko to lagi. Okay? So, when it comes to Leo naman, Leo, and all the fire signs out there, uh, medyo, medyo pareho yung, ano, yung tema ninyo kasi may mga pakiramdam na somehow, bakit parang kulang ng sigla, kulang, kulang ng saya, ganyan. So, your week is starting off quite, quite in a, in the space na parang hindi naman, parang, parang tanggap mo naman na may mga bagay talaga na kung anong sitwasyon, kung ano ang nangyayari, kung ano yung nagawa mo before, at kung ano yung nararanasan, uh, ng mga Leo ngayon. Uh, in the past naman kasi, marunong ka naman kasi talagang tumanaw ng, I don't know, utang na loob ba to? At marunong kang tumanggap ng mga bagay-bagay. Kumbaga medyo humble ka eh. But sa week na to, medyo, medyo yun lang, medyo napabagalan na ako sa, sa ganda ng, ng energy mo because somehow nafe-feel mo na hindi ka masyadong natutuwa. Okay? So, ang advice sa'yo, Leo, is to be, to look back at the past and see where is your happiness. Because makikita mo kung ano yung meron mo before, sino yung family mo, sino yung laging andyan para sa'yo. Doon mo, doon manunumbalik yung sigla mo. And doon manunumbalik yung happiness and na hinahanap mo. Yung pagkukulang na meron ngayon, o yung pagkukulang ngayon, unti-unti mong ma-realize na actually hindi naman pala ganun kakulang. Okay? So, kung magagawa mo yun, then you will start to feel to be more expressive of yourself and to be more jolly. Mas masayahin. Okay? So, go, punta na tayo kay Sagittarius. Punta tayo kay Sagittarius. Okay. Okay, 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 okay. Sagittarius. Okay, Sagittarius. O, diba? Nag-shuffle ako, pero ganun pa din. O, diba? Ang tagal. Ang tagal nung shuffle ko. Pero ito pa din yung cards. Same na card. So, uh, okay. Sagittarius, when it comes to you naman, alam mo yung parang kayong pare-pareho ng pinagdadaanan, pero iba-iba lang yung order. So, pagdating kay Sagittarius, yung the sun na nakabaliktad is like, parang, parang nasasanay ka. When, uh, uh, what I'm feeling here is parang nasasanay ka na parang yung happiness mo is andyan lang sa tabi-tabi pero hindi mo siya pinapansin. Does that make sense to you guys, Sagittarius? Kasi parang ang dating sa akin nito is yung mga bagay na magpapasaya naman sa'yo and yung mga things na magbibigay sa'yo ng fulfillment, andyan lang siya, but it doesn't make, give you anything. Alright? So, anong, anong pwede mong gawin? Kasi right now, parang hindi ka masyadong expressive sa mga gusto mong mangyari, hindi ka masyadong expressive sa mga nararamdaman mo. So, so for you to be able to express yourself, you just have to be more, more, more accepting of the facts na kung ano yung meron mo. Medyo similar kay Sagittarius, ah, kay, kay Aries, but then you, you, you know, alam mo kasi kung nasaan yung happiness mo eh. Alright? So, so just as, so just be more, uh, accepting of this, or hindi naman siguro accepting, but more of aware ka lang na ganito talaga siya. Okay? Then you will be, you will start to be more, more of that loving person that you really are. Kasi napakaganda naman kasi ng ano mo eh, ng, ng energy mo eh, Sag. So, quick reading for everyone. Okay.
Okay. Okay. For all the fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, ganito kasi yan. <clears throat> Minsan, may, meron kayong mga bagay na parang feeling ninyo iniwan na ninyo. Kumbaga, naglalabas, nagtanggal kayo ng negativity in the past, but then somehow merong feeling na andun pa din yung sakit or andun pa din yung parang kung meron kayong reklamo, ganyan, kung meron kayong hindi masyadong gusto, ganyan, andun pa din yung mga, yung feelings na yun. And at the same time, meron kayong mga bagay na gustong abutin, gustong ma-achieve, na hindi pa naman kaya, pwedeng hindi pa kaya, pwedeng hindi nyo pa, masyado kayo nagmamadali, pwedeng ding na parang hindi makatotohanan as of now. Okay? So, ano bang advice sa inyo? Alam nyo, ang sinasabi dito is to really take action. Take action and just go for it. Huwag nyo nang masyadong isipin na ano yung, ano yung meron, ano yung, ano yung hindi pwede, ganyan. It's just that you have to move forward. Fire signs, you just have to move forward. Kung magagawa nyo yun, uh, magkakaroon kayo ng wisdom, ng knowledge, ng, ng, ng more, parang mas maliliwanagan kayo. Yun ang dating sa akin ito. Mas maliliwanagan kayo kasi doon nyo lang ma-realize na hindi lang pala lahat ng bagay is, is ay about na parang kung ano yung swerte mo or hindi. But it's also about ano yung pwedeng mo pang maibigay at ano pa yung pwede mong magawa sa situation mo. Because it's, it's not all about, it's not all about um, swerte and, and stuff like that, no? So, kuha na tayo ng advice cards. Okay, advice cards para sa mga fire signs. Spaciousness. What do I no longer need? Help me, God, to release whatever people, places, or things draining my vital essence. Show me what will fill me with enthusiasm and joy. Yung mga hindi mo kailangan, kailangan mo na talagang tanggalin siya and just be more of, more of, pag natanggal mo na yun is to be, to be more aware kung ano yung ikaw at ano yung magbibigay sa'yo ng mga contentment and kasiyahan. Obsidian. Grounding, shielding, and void. So, sometimes, yun nga, if you need to be more, kung kailangan mo ng obsidian crystal, go for it. But I'm also saying na parang mag-grounding ka, alam mo yun, kung, kung masaya para sa'yo, kumain, kumain ka. Kung gusto mong mag, mag, uh, mag-apak sa, sa soil, go lang. And just be more of this self-protective na measure, no? So, alaga, alagaan mo yung sarili mo, protektahan mo yung sarili, ang, ang sarili mo. Okay?
Okay. Next is let go of guilt. When you allow your light to shine brightly, you inspire others. Forgive yourself for what you think you've done or not done, and trust that God loves you unconditionally for who you are. Learn and grow from these past mistakes instead of berating yourself for them. So, patawarin mo ang sarili mo. Okay? Patawarin mo sarili mo and just, just, just let it go. I, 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 let your, let your, kung ano yung, kung ano yung ikaw na masaya, yung liwanag mo, ipakita mo. So, ito na yung advice cards for each. For Aries, humor. I choose to focus on the lighter side of life. So, minsan kung hindi naman masyadong, ano, pagtawanan mo lang. Parang sige na, hayaan mo lang. Kasi it's, it's a good, good way din actually, no, to, to, to shake off yung mga bagay na hindi mo kailangan. Blame. I accept responsibility for my well-being. So, there's nobody else for you, Leo, na sisihin, kundi ikaw. So, kailangan mong alagaan ang sarili mo. Okay? Sa kahit ano pa yan. Health, uh, mental health, ganyan, um, emotional health, anything, no? Money din as well. Sa Sagittarius, fear. I realize that I am testing my resolve to, la- to live in the energy of love. So, ano bang kabaliktaran ng fear is love. So, tanggalin mo yung fear and replace it with love. So, yan ang forecast ninyo, Fire Signs. So, subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.